Hello guys! Welcome to my channel lemonTV Vlog at nandito nga ako sa isang lugar dito sa Malolos dahil meron akong papakita sa inyo na talagang napakaganda na scooter at yun eh, hindi ko talaga mapigil yung sarili ko na hindi ito vlog. Pero hindi ito yon, motor ko to. So itong scooter na to ay tinagurian na sinasabi nilang best scooter in the world. Best scooter in the world, boss. Okay. Good looking daw, sabi ng may-ari. Pero napakaganda nito at sigurado naman ako na very familiar na kayo sa motor na ito. Pero syempre, kokonti lang ang may motor na ganito. Iilan lang, actually dalawa lang dito sa Malolos. Bukod sa Vespa, ito yung susunod or ito yung una na napakaganda talaga, hindi ko napigilan yung sarili ko na i-vlog ito. So after the intro, papakita ko sa inyo. Ito guys ang ITALJET Dragster. Okay, siguro may iba-iba silang klase ng ITALJET, ano, pero ito yung ITALJET Dragster. Kita nyo naman guys, harapan pa lang, tutulo na talaga yung laway nyo. Parang galit na galit siya oh, sa harap. Pagdating sa gulong, ewan ko, hindi ako makapagsalita, sobrang ganda. So mamaya isa-isahin natin yung mga parts ng ITALJET Dragster at malalaman nyo rin yung specs ng motor na to. Scooter to actually guys. Scooter lang to. So guys, umpisahan natin sa kanyang gulong, ano. Kung makikita nyo, ito ay ang kanyang swing arm. Nag-iisa to swing arm sa kabila guys, wala yan. Hindi yan katulad ng iba na parang yung kumbaga tawagin nila kung ay tinidor. Ito ay ISS or Independent Steering System. Kita nyo, wala yan sa kabila guys. Oh. Tapos ang brake system niya is disc brake, ABS siya. At ang size ng gulong niya is 120/70 by 12. Panis ang kanyang ano. Mapapanis lahat ng pag tinignan nyo pa lang yung kanyang mags. Panalong panalo na kayo dito guys. Kalapad ng gulong.
Yan ang sinasabi ko guys. So tignan nyo. At ang kanyang brake system ay Brembo. Actually guys, itong ITALJET na to ay all stock to. Walang pinalitan, walang dinagdag, walang tinanggal. So ganyan. So ang likod naman na gulong niya is 140 by 70 by 13. Pirelli to guys, Angel Pirelli. Alam naman natin lahat na ang Pirelli, napakamahal na gulong niyan. Disc brake din siya, ABS. So pagdating guys sa stability naman ng ITALJET, makikita nyo ang kanyang engine chassis. Ito yung buong chassis ng buong motor na to. Napakakapal na ginamit na bakal dito. So yung stability niya napakatatag. Kita nyo pati dito, oh. Panalong panalo dito guys, nakakatulo ng laway. Ang kakapal ng kanyang tubo ginamit. At saka alam mong safe na safe kayo dito guys. Tapos eto guys, ano to? Yung kanyang suspension, mono suspension. Original pa rin. ITALJET Dragster. Tapos meron pa ritong isa pang suspension. Ito. So sabi ko nga sa inyo, all stock ito. Hayop. Talagang panalo kayo. Ito yung kanyang sa angkas. Tapos ito ang kanyang side stand at ang kanyang center stand. Guys, ang makina ng ITALJET Dragster ay 4-stroke, 4-valve, DOHC, liquid cooled. Ito nga pala guys ay 200cc engine. Meron siyang 20 horsepower at 17 Newton meter of torque. So guys, pag bubuksan nyo yung compartment, dito yung bukasan niya. Yun lang ang di ko gusto rito, masyado maliit ang compartment. O, kasya lang ang ano, hindi walang kakasyang helmet dyan. Pitaka lang at saka yung rehistro. Pero pagdating naman, leather seat yan guys. O, kita nyo. Sarap dilaan. Dito nga pala kanyang ignition. At susi pa lang guys, ibang-ibang klase na. Pakita ko sa inyo guys yung kanyang brake light. Ano? So on natin, brake light niya. Astig guys, oh, astig na astig oh. Yeah. Galing. Tapos naka-single ano rin siya oh. Dito yung kanyang support. Sa kabila wala.
Ito yung kanyang signal light sa likod. Yun nga lang, masyadong delikado to. Once na natamaan niya ng binte o paa, sira yan. Ito ang kanyang muffler. Panalo-panalo tayo dito guys, oh. Sarap pagkaroon nito. 4 valve liquid cooled. Ito yung kanyang radiator. Liquid cooled, tapos mayroon siyang fan dyan. So guys, sound check tayo, sound check. Yan. Yun. Putang ina, oh. Hayop. Kita nyo guys, oh, tunog pa lang, matatakot ka na. Astig na astig. Headlight. Kita nyo yung headlight niya, oh. Meron din siyang hazard. Preno mo nga, preno mo. Yun, oh. Ganda niya pag pinipreno. Yun. Ayos na ayos to guys, oh. Sarap magkaroon ng ganito. So guys, ang gasoline capacity ng Italjet ay 9 liters at ang top speed nito ay 137. So bisitahin nyo na yung website ng Italjet para malaman nyo yung presyo at malaman nyo kung saan siya makukuha. So I'll see you guys on my next video. Subscribe lang po kayo sa lemonTV Vlog. Bye guys!